Ayun, tinatanggal na namin yung sinira ni ano, Bagyong Carina. Ayan, kasama ko si Jelo, mga technician na kasama natin. Ayusin natin itong ano, kahoy para ayusin na rin itong kubo. At magpapatanim na tayo kasi ayan o, na na yung nagtatanim na traktora. Yan, nakaready ng ano, naka-double pass na itong tatamnan natin. Si Jelo, Lo, yung girlfriend mo, Lo. So ayan, uh, linisin na natin to kasi ano, para matanggal at uh, ma malinis ito kasi malaking sagabal sa ano, pagtatanim itong mga kahoy na natumba nung Bagyong Carina at sumira sa ating kubo. Hindi ko alam kung may papatayo pa itong kubo na ito. Maganda at napakaliwalas ang panahon. Yan, tingnan niyo yung ilog Matalag. Tahimik, malinis. Pwedeng mangawil at pwedeng maglambat sana. Yan, ito lang busy sa ano, pagtatanggal ng mga kahoy-kahoy. Wala na, wala nang pag-asang mabuo itong kubo. Panibagong ano, panibagong tayo ng kubo siguro. E, talagang hinambalos ni Bagyong Kristine. Yan oh. Ginawang parang papel na lang yung kubo natin. Tanggal na namin yung mga sanga-sanga dito. Ayan po. Si Jelo Boy na may girlfriend. Ano lo? <laughs> Ngayon wala kaming trabaho sa labas kaya ito, lilinisan namin to. Ito hell, uh, tinatanggal niya yung malaking sanga para malinis to at ano, matamnan lahat tong ano, tong tabi ng kubo dito. Kasi ayan na yung seeder. Seeder na traktor. Yan. Patanim na tayo ng ano, mais na lang. Kasi busy, hindi natin ano kung magtanim ng gulay ngayon. Marami tayong mga ano, trabaho sa labas.
Wala mo sanggo.
Kel, tiga. Yun.
Ibo, matay ka na yan, malbag. Malbag pala.
Yan, tatabak natin dito yung ano, yung natanggal nating uh, sanga. Para makuhang panggatong din. Laking tulong nito sa panggatong. Yan po. Ay, nako. Bagyong Kristine, sinira buwag kubo ko. Yan, si Kuya Jelo. Na magaling na technician at magaling maglinis. Kahit si Tito Ohel. Wala na, wala nang pag-asang ano, kailangan mabago na yung ano, kubo natin dito.
Taglula ka simyo.
Sabi ni Tito Ohel, tatlong yero lang daw yan. Yero na daw papalit namin. Lo, di pa lang uh, full takan dyan, lo.
Ay, may kaldim kad na lang kan.
Mamulan yan eh. Mamulan kami yan. So, matatamnan lahat to, pati itong baba. Sayang. You know, lilinisin pa lang yan. Kasi hindi kaya ng traktora. So bukas, kung wala kaming trabaho, titirahin ni Tito Ohel. Ito ang ilog, ilog matalag. Yan, oh. Tignan mo, ang galing ni Jelo boy. Na may girlfriend. <laughs> Laging may girlfriend si Jelo. Kahit saang baryo, saan kami magtrabaho, pag install ng C C T V, may laging girlfriend yan. Lo, mapangka dyan, lo. Nadilang ka sa go. Yun na. Boom! Galing.
Maniding kaniyo, dang karep dito. Mayat ng siding.
Kalat shedding ta. Ah, malinis na. Pwede nang magtanim.
Ayun, nagtutyo po yun. Hindi.
Kaso lang, ang problema dito pag ano,
Oo, hindi, sorry.
wala nang masisilungan pag yung ano, papakape tayo ng ano, yung mga nagtatrabaho dito. Yan. Yan si Jelo, ang tagal pumuntang bumili ng ano, ng merienda natin. Ewan ko kung saan siya bumili, sa Piat yata o sa Tuaw. Yan, si Jelo Boy, bumili ng merienda natin. Merienda muna tayo. Pumunta si Jelo Boy, dun sa Tuaw pa bumili ng merienda. Ang tagal. Oh, okay na yun.
Kita lang, kita ako.
Yan, si Jelo na may girlfriend. Binili ni Jelo na ano, merienda yan ah. Masarap magmerienda pag pagod. <laughs>